Lalaban tayo eh. Sabi ko sa doktor, Doctor Ang, I'm ready to fight. Sabi ng doktor ko, may cancer ka, fight with me. Parang Pacquiao versus ano to, Marquez fight. Palakas ka.
Doc Willie Ong ginulat ang lahat matapos nitong ibahagi na may sarcoma cancer siya. Ang doktor ng bayan na laging nagbibigay ng health tips sa pamamagitan ng kanyang YouTube channel at Facebook account na si Doc Willie T. Ong ay lumalaban sa karamdaman niyang sarcoma cancer. I have a large abdominal cancer. It is serious but I will fight this battle. Para sa lahat ng cancer patients sa Pilipinas, gagaling tayo ng sabay. Ito ang teaser ng vlog ni Doc Willie. Sa kanyang YouTube channel kahapon na may titulong My Battle Against Cancer ay dinetalye niyang apat na araw na siyang nakakonfine sa hospital at nagki-chemotherapy. Nauna rito ay na-admit na siya sa ibang ospital sa Maynila na inabot ng limang araw bago nalipat sa kasalukuyang ospital sa ibang bansa kung nasaan siya ngayon. At dahil okay ang pakiramdam niya, kaya naisip niyang mag-update sa sitwasyon niya ngayon. Recorded na ang video na kinunan noong Agosto twenty-nine, Huwebes ng asawang si Doc Liza Ong. Base sa detalyeng kwento ni Doc Willie sa panahon ng eleksyon twenty twenty-two, ay okay naman siya pero may mga nararamdaman daw siyang parang may madilim at mabigat sa katawan niya. At kahit ganito ay tuloy-tuloy pa rin ang medical mission, charity works niya sa iba't ibang lugar. Napansin ko April twenty twenty-three, medyo hirap na akong mag-medical mission. Pag mainit ayaw ko na. Hindi ko na kaya pag mainit, may hingal, pagod at paglunok ko parang ayaw na o hirap na. Kaya kung napapansin nyo yung vlogs ko na pag ang edad ay sixty at ang sintomas ng nagkakaedad ay nanghihina, nahihilo, nagmamanas, pumapayat, lumiliit ang mga muscles at ine-expect ko sign lang ng aging. At pagdating ng October twenty twenty-three, wala pang one year ago at nag-sixtieth birthday na ako, senior na ako at doon na ako nakaramdam ng back pain. Matagal na akong may back pain, pero this time, ibang sakit. Balik tanaw ni Doc Willie. Sa video ay pinakita ni Doc Willie ang mga sugat na patuyo na at bakas daw ito ng mga biopsy niya. Biopsy sa baba at biopsy sa taas. Ito ang pinakamasakit na biopsy. Itong T ten or thoracic vertebrae. At yung part na yan ang pinakamasakit at hindi na ako makahiga sa gabi.
Kapag hihiga ako sa gabi, sasakit ang parteng yon, kaya bumili ako ng lazy boy, recliner, at nakakatulog ako. Pag naka-flat ako mahiga, sasakit ng one to two hours parang nag-spasm pero pag tinulugan mo, okay lang. Paglalarawan ng kilalang doktor. At dahil dire-diretso ang sakit ay nagpa-ultrasound siya at blood test, ay okay naman daw lahat, sa madaling salita walang nakita. Pero nagtaka ako bakit ang back pain ko dati sa baba lang, bakit tumaas? Sabi ko baka nagbago ang kurba ng likod ko. Tapos lumubog, tinura bandang ibaba. Tapos sa taas lumobo, sabi pa ni Doc Willie na humihingi ng pasensya dahil hinihingal siyang magsalita dahil nakakimo raw siya habang kinukunan siya. Nakakimo ako, pero ayaw kong lokohin ang followers ko. Mahal ko ang followers ko. Mahal ko kayo. Maniwala kayo. Malumanay na sabi ni Doc Willie. Nitong Agosto eighteen or nineteen raw ay nakaramdam na siya ng matinding sakit na hindi na niya kinaya kaya nagpa-admit siya sa isang ospital sa Maynila ng Agosto twenty. At dito na nabanggit ni Doc Willie na isa sa symptoms na napansin niya ay lumalaki ang tiyan niya at dahil nangihina ay humiga siya sandali at pagkatapos ay nagpatulong na bumangon ulit. Nagawa pang magbiro ni Doc Willie na pinilit ngumiti. Ang sakit na ito ni Doc Willie ay nakuha raw niya sa stress. Kaya kayo, huwag kayong magbabasa ng comment sa Facebook na stress ako sa mga bashers dahil hindi naman tunay ang mga sinasabi. Sobra kong mahal ang mga Pilipino. Sobra kong mahal ang mahihirap tapos sasabihin nila ginagamit ko, sambit ni Doc Willie. Samantala, mabilis daw ang gamutan dahil three days chemo tapos maghihintay ng tatlong linggo at three days chemo ulit. As of now, ay walang binanggit si Doc Willie kung hanggang kailan siya mananatili sa ibang bansa pero humihingi siya ng panalangin na sana maging okay ang lahat.